Ngayong araw nga na ito ay kukuhain na namin yung anim na biik na idadagdag namin sa aming alagaan. Halos inabot nga din ng three weeks bago namin maisunod yung anim dun sa siyam na nauna. Nagkakaubusan nga ngayon ng biik dahil bare months na rin. Pero bago namin kunin yung anim na yon ay maghahanda pa rin kami ng kulungan dahil kulang nga at lalagyan namin ng division. Kaya naman bumili na rin ako ng mga kahoy na mga second hand para ilagay doon at yung mga slab naman ay hiningi ko na rin kay Tito para makabawas na rin sa mga gastusin. Thank you so much po Tito One Day sa mga slab na ibinigay niyo po sa amin. Nagdala na rin pala kami ng drum dahil nawawala nga yung tulo dito. Alam naman natin lahat na number one ang tubig pag mag-aalaga tayo ng baboy. Siyempre, ako nga muna yung naghakot nito para makatipid na rin. Dahil pag iuupa pa nga ito ay dagdag gastos pa rin na pwede pang gastusin sa ibang mga bagay. Sa una lang naman mahirap pag hindi pa natin alam yung mga ginagawa natin. Hindi pa rin ganun kalawak yung mga kaalaman ko about sa pagbababoy. Dahil sumasama lang ako minsan kay Kuya Chanchan sa kanyang piggery at nagtatanong-tanong ako about sa ganitong klase ng business dahil gusto ko ring matutunan. Paano natin malalaman ang isang bagay kung hindi natin susubukan? At naglagay na rin pala kami dito ng palay net para sa mga bakterya o virus na kumakapit sa ating alagang baboy. Maraming beses na nagtatae ang mga alaga namin dahil sa mga uwak na pumupunta dito at nakakain nila yung ipot. Pag inilagaan mo nga sila ng ayos at nasa tamang proseso ay ibibigay din sa'yo ang magandang kita. Yan naman yung mga pangarap natin na nasa mundo ng pagbibusiness. Hindi lang basta business at para sa pera yung usapan dito. Una sa lahat, dapat mahal natin yung ginagawa natin. At dahil masama nga ang panahon ng araw na ito, kaya nagtaklob kami ng tulda para sa mga alaga namin baboy. Mahirap talaga sa una, lalong-lalo na sa mga katulad namin na nagsisimula pa lang. At dahil araw nga na linggo at walang pasok si Tito na papa ng partner ko, kaya gumawa kami dito sa babuyan ng division. Thank you so much po Tito dahil lagi po kayo nakasupport sa amin. Ginamitan nga pala ito ni Tito ng barina para hindi masira yung semento. Tiyaga lang talaga muna sa una dahil balang araw makakapagpatayo din kami ng sarili naming kulungan. Sabi nga nila, lahat naman ay dumadaan sa proseso. Hindi naman pwedeng sa unang subok mo pa lang ay mananalo ka kaagad. Lahat naman tayo may pangarap pero sabi nga nila kung hindi mo tatrabahuin, hindi yun dadating. Nasa kamay natin kung ano magiging buhay natin balang araw. At dahil tapos na nga kami ni Tito, kaya nililinis ko na itong ginawa namin para hindi makapekto sa baboy. At ang araw nga pala na ito ay pag-pick up na namin ang mga biik na kulang. Kasama ko nga pala yung partner ko dito dahil sabi daw niya ay tutulungan daw niya ako. Nag-aaral pa din siya ngayon at pinagsasabay niya pagbibusiness at pag-aaral. Isinako nga pala namin itong mga biik para madaling dalahin at medyo malayo pa nga din ito mula sa kalsada. Maraming salamat din po sa aming binilihan ng biik. Maganda talaga at mga mukhang lakihin ang mga nakuha namin ito. Hindi man tayo magtagumpay sa lahat ng mga ginagawa natin sa ngayon pero wag lang tayong tumigil dahil ibibigay din yun ng Panginoon balang araw. Nagsuka nga ang mga biik na pinick up namin pero sabi daw naman nila normal lang daw naman yun. Dahil yung iba nga daw pagkatapos i-transfer ay nagtatay pa dahil sa stress din sila. Si tita nga pala yung nag-aalaga dito, yung nanay ng partner ko. Maraming salamat din po sa laging pagsuporta. At syempre, nag-ahon na rin pala kami ng mga feeds para isang puntahan na rin at top down ngayon dala natin, maraming sakay. Malapit na po tayo mag three hundred K followers. Patuloy lang tayo magtiwala sa sarili natin at huwag tayong susuko sa mga pangarap natin. Thank you so much po sa lahat ng sumusuporta at ingat po kayo lagi sa pagtatrabaho sa araw-araw.